Naisip mo na ba ang mga kamangha-manghang bagay na nakatago sa ilalim ng iyong balat? Ang katawan ng tao ay isang tunay na obra maestra ng kalikasan, isang simponya ng mga sistemang magkakaugnay na walang sawang gumagana upang panatilihin tayong buhay at malusog. Parang isang mahusay na orkestra sa ilalim ng pamumuno ng isang magaling na konduktor. Dumadaloy ang dugo sa masalimuot na network ng mga ugat at arterya, naghahatid ng oxygen at sustansya sa trilyong mga selula, parang mga kalsada na nagdudugtong sa mga lungsod ng ating malawak na bayan. At ang ating utak, ang pinakamasalimuot na istruktura sa kilalang sansinukob, ang siyang nagdidirekta sa masining na sayaw ng buhay. Kasing talino ng mga laro ng chess ni Kasparov. Ang mga puwersang kumokontrol sa paggalaw ng mga planeta at pagsilang ng mga bituin ay gumagana rin sa loob ng ating mga selula. Parang isang paglalakbay sa kalawakan sa loob ng bawat isa sa atin. Para tunay na mapahalagahan ang kasalimuotan ng katawan ng tao, kailangan nating mas palalimin ang pag-unawa sa masalimuot na gawain ng bawat sistema nito. Ang sistema ng sirkulasyon ay gumaganap bilang isang malawak na network ng transportasyon, naghahatid ng oxygen at sustansya sa bawat sulok ng ating katawan. Isipin ang dugo na parang ilog na dumadaloy sa mga ugat tulad ng mga ilog Pasig at Marikina na nagbibigay ng buhay sa bawat selula. Ang nervous system ay nagsisilbing control center ng katawan, isang network ng bilyon-bilyong neurons na nagpapadala ng impormasyon sa bilis ng pag-iisip. Parang isang masalimuot na network ng telepono na nag-uugnay sa lahat ng bahagi ng ating bansa. Ang mga sistemang ito ay magkakaugnay at magkasama, nagtutulungan sa isang maselan na balanse tulad ng isang orasan upang mapanatili ang maayos na paggana ng katawan ng tao. Isipin ang mga bayani ng ating bansa. Bawat isa ay malakas, ngunit kapag nagsama-sama, sila ay hindi magagapi. Gayon din ang mga sistema ng ating katawan, nagtutulungan para sa kabutihan ng lahat. Isipin ang katawan ng tao bilang isang meticulously na ginawang plano, isang kamangha-manghang gawa ng inhenyeriya na umunlad sa milyon-milyong taon. Bawat sistema, bawat organ, bawat cell ay may kanya-kanyang espesyal na function, isang layunin na tumutulong sa kabuuang kalusugan ng katawan. Tulad ng sinabi ni Ivan Pavlov, ang katawan ay isang napakakomplikadong sistemang nag-aayos sa sarili. Sa mga susunod na bahagi, tayo maglalakbay sa loob ng mga kahanga-hangang sistemang ito. Ito ay isang paglalakbay patungo sa pinaka hindi kapani-paniwalang makina na makikilala mo, ang iyong sariling katawan.
Isipin ang malawak na network ng mga ilog at batis na dumadaloy sa isang maingay na lungsod, dala ang mahahalagang resources sa bawat bahay at negosyo. Ito, sa katunayan, ang ating circulatory system, ang masalimuot na transport network ng katawan. Tulad ng mga kalsada sa isang malaking lungsod, kinokonekta nito ang lahat ng bahagi ng katawan. Sa gitna ng sistemang ito ay ang malakas na bomba, ang puso, walang sawang nagbobomba ng mahalagang likido na tinatawag na dugo sa buong katawan natin. Parang istasyon ng tren sa oras ng dami ng tao, ito ay ritmikong gumagana, nagbibigay buhay sa bawat cell. Ang mga specialized na cells sa daluyan ng dugo ay kumikilos bilang mapagbantay na mga guwardiya, nagpapatrolya sa ating katawan para sa mga senyales ng impeksyon at sakit. Tulad ng mga mandirigma sa mga kwentong bayan, pinoprotektahan nila tayo mula sa mga kaaway, nakikita man o hindi. Sa gitna ng masalimuot na sistemang ito ay ang puso, isang kalamnan na kasing laki ng iyong kamao. Ang kahanga-hangang bombang ito ay tumitibok ng halos 100,000 beses bawat araw, nagbobomba ng dugo sa mga ugat na kung pagdudugtungin ay abot ng mahigit 96,000 kilometro. Isipin mo, mahigit dalawang beses na paikot sa mundo. Ang puso ay isang obra maestra ng disenyo. Binubuo ng apat na silid na gumagana ng sabay-sabay upang panatilihin ang daloy ng dugo sa tamang direksyon. Parang isang mahusay na orkestra, pero sa halip na musika, buhay ang pinapatugtog nito. Ang mga artery, parang mga highway, ay nagdadala ng dugong mayaman sa oxygen mula sa puso, sumasanga sa mas maliliit na ugat hanggang sa makarating sa mga capillary, ang pinakamaliliit na daluyan ng dugo. Tunay na mga capillary ng buhay. Ang mga ugat ay parang mga daan pabalik. Dinadala ang dugo na wala ng masyadong oxygen pabalik sa puso para mapuno muli. Ang masalimuot na sistemang ito ng mga daluyan ng dugo ay walang sawang gumagana para masiguro na ang bawat selula sa ating katawan ay nakatanggap ng mga sustansyang kailangan para gumana. Isipin natin ang sistema ng sirkulasyon ng dugo bilang bukal ng buhay sa loob natin na nagdurugtong sa lahat ng bahagi ng ating katawan sa isang mahigpit na yakap. Ang pag-unawa kung paano gumagana ang sistemang ito ay makakapag-udyok sa atin na mas alagaan ang ating puso at mga daluyan ng dugo sa pamamagitan ng pamumuhay ng malusog. Isipin mo, bawat segundo humihinga tayo. Sa bawat hinga natin, sinisipsip natin ang oxygen na nagbibigay buhay sa atin, isang gas na napakahalaga na kung wala ito, ang ating mga cells ay titigil sa paggana sa loob ng ilang minuto. Ang respiratory system, ang hindi nabibigyang pansin na bayani ng ating katawan, ang responsable para sa mahalagang pagpapalitan na ito.
Mula sa ating unang hininga hanggang sa ating huling paghinga, ang sistemang ito ay walang sawang gumagana. Tinitiyak na ang ating katawan ay nakakakuha ng oxygen na kailangan para mabuhay. Mula sa ilong at bibig, ang hangin ay pumapasok sa trachea, ang tubo na karaniwang tinatawag na lalamunan. Sa loob ng baga, ang trachea ay nagsasanga sa mas maliliit na daanan ng hangin na nagtatapos sa maliliit na bulsa ng hangin na tinatawag na alveoli. Kapag humihinga tayo, lumalawak ang ating dibdib at ang mga alveoli ay lumalaki na parang maliliit na lobo, sumisipsip ng oxygen mula sa hangin sa pamamagitan ng kanilang manipis na mga dingding. Ang palitang ito ay sinisiguro na ang ating dugo ay patuloy na nabubusog ng oxygen at nalilinis mula sa carbon dioxide. Ngunit hindi nag-iisa ang baga sa mahalagang simponya na ito. Ang sistema ng paghinga ay parang isang daungan, tumatanggap ng oxygen mula sa labas ng ating katawan. Ang sistema ng sirkulasyon ng dugo ay parang mga truck na naghahatid, dinadala ang mahalagang kargamento na ito sa bawat selula ng katawan. Ang bawat paghinga natin ay patunay ng kahanga-hangang pagtutulungan na ito. Paalala ng ating mga katawan ay mga sistemang maingat na iniayos na magkakasamang nagtutulungan upang lumikha ng simponya ng buhay. Isipin ang simpleng pagkilos ng pagkain, isang karanasang nagbibigay sa atin ng kasiyahan at lakas. Ang sistema ng pagtunaw ay nagpapalit ng pagkain ating kinakain upang maging enerhiya at mga blok ng gusali na kailangan ng ating katawan para mabuhay at lumago. Isipin ang iyong sistema ng pagtunaw bilang isang malaki at masalimuot na pabrika. Isang lugar kung saan ang mga hilaw na materyales ay binubuwag, pinagbubukod-bukod at pinoproseso ng may kahanga-hangang katumpakan. Parang assembly line sa isang malaking pabrika, pero imbes na mga makina, mga sustansya ang ginagawa. Dinudurog at pinupunit ng mga ngipin ang pagkain sa maliliit na piraso at sinisimulan ng laway ang pagtunaw ng mga carbohydrates at nilalagyan ng pampadulas ang pagkain para sa nalalapit na paglalakbay. Kapag lumulunok tayo, ang pagkain ay dumadaan sa esophagus papunta sa tiyan, isang malasupot na kalamnan na parang blender, hinahalo ang pagkain kasama ng mga digestive juices. Isipin mo na parang isang mahiwagang palayok na nagluluto ng lugaw, pero imbes na lugaw, ang iyong kinain, tinutulungan ng atay at lapay ang tiyan. Gumagawa at naglalabas sila ng mga digestive juices na tumutunaw sa mga taba, carbohydrates at protina. Tunay na isang mahika sa loob natin. Mula sa tiyan, ang bahagyang natunaw na timpla na tinatawag na chyme ay papunta naman sa maliit na bituka kung saan nagaganap ang tunay na mahika, ang pagsipsip ng mga sustansya.
Ang maliit na bituka ay isang kahanga-hangang likha ng kalikasan. Ang panloob na bahagi nito ay nabalutan ng milyon-milyong parang daliri na nakausli, tinatawag na villi, na lubos na nagpapalaki sa sukat ng lugar kung saan sinisipsip ang mga sustansya. Parang espongha na hinihigop ang lahat ng mga kapaki-pakinabang. Isipin ang maliit na bituka bilang isang masiglang palengke, kung saan ang mga sustansya ay naglalakbay mula sa sistema ng pagtunaw patungo sa daluyan ng dugo. Ang atay ay gumaganap bilang isang planta ng chemical ng katawan. Binabago ang mga sustansya sa mga anyo na magagamit ng ating mga selula, nag-iimbak ng mga bitamina at mineral, at sinasala ang mga lason mula sa dugo. Ang natitira pagkatapos makuha ng maliit na bituka, ang mga sustansya ay napupunta sa malaking bituka, kung saan hinihigop ang tubig at ang mga dumi ay pinagsasama-sama upang maging dumi. Ang sistema ng pagtunaw mula sa pagkagat natin ng pagkain hanggang sa paglabas ng dumi ay isang patunay ng kapangyarihan at kagandahan ng disenyo ng kalikasan. Ikaapat na bahagi, ang simponya ng nutrisyon. Ang sistema ng pagtunaw sa kanyang masalimuot na kayarian at kahanga-hangang kahusayan ay isang tunay na obra maestra ng katawan ng tao. Ito ay isang tahimik na simponya ng mga chemical na reaksyon, pag-urong ng kalamnan at pagsipsip ng sustansya na nagaganap sa loob natin araw-araw, nagbibigay ng gasolina at mga blok ng gusali na kailangan ng ating katawan upang gumana, lumago at umunlad. Mula sa malakas na paghahalo ng pagkain sa tiyan hanggang sa magarang sayaw ng pagsipsip ng sustansya sa maliit na bituka, bawat yugto ng proseso ng pagtunaw ay isang himala ng biolohikal na inhinyeriya. At tulad ng lahat ng sistema sa ating katawan, ang sistema ng pagtunaw ay hindi nag-iisa. Umaasa ito sa nervous system para sa pagkontrol ng mga galaw nito, sa circulatory system para sa paghahatid ng mga sustansya, at sa endocrine system para sa paggawa ng mga hormone na kumokontrol sa iba't ibang proseso ng pagtunaw. Sa susunod na pag-upo mo sa hapagkainan, maglaan ng ilang sandali upang pahalagahan ang kamangha-manghang paglalakbay na ginagawa ng pagkain sa loob ng iyong katawan. Ito ay isang paalala na kahit ang mga simpleng gawain tulad ng pagkain ay nakabatay sa mga kahanga-hangang proseso na nagpapakita ng kagilagilalas at kasalimuotan ng katawan ng tao. Sa susunod na bahagi, ating sisisirin ang masalimuot na mundo ng nervous system, ang control center ng katawan, at aalamin kung paano nito pinapatakbo ang simponya ng ating pag-iral.
Isipin ang malawak na network ng mga linya ng komunikasyon nakapalibot sa buong mundo, agad na nagkokonekta sa mga tao at impormasyon. Ngayon, isipin ang network na ito sa loob ng iyong katawan, isang network ng mga selula na nagpapadala ng mga mensahe na kasing bilis ng kidlat. Ito ang nervous system, ang electrical network ng katawan na kumokontrol sa bawat aspeto ng ating pagkatao. Mula sa tibok ng puso hanggang sa ating mga pandama, ito ang nagdidirekta sa simponya ng ating buhay. Parang isang mahusay na orkestra, maingat nitong inaayos ang lahat ng proseso. Isang kaharian ng mga electrical impulses at chemical messengers na nagpapakita ng pagiging komplikado ng ating katawan. Mas komplikado pa sa isang mapa ng tren. Sa pinakasentro nito ay ang utak, ang command center ng ating pagkatao. Isipin natin ang utak ng tao. Ang kulubot na organ na ito na may bigat na 1.5 kilo na nasa loob ng ating bungo. Ito ay isang napakakomplikadong istruktura na maihahalintulad sa isang uniberso. Ang utak ay naglalaman ng bilyon-bilyong neuron, mga espesyal na selula na nagpapadala ng impormasyon. Ang bawat neuron ay maaring bumuo ng libu-libong koneksyon na lumilikha ng isang network na may kahanga-hangang komplikasyon. Ang mga koneksyon na ito, na tinatawag na synapses, ay ang mga lugar kung saan nag-uusap ang mga neuron sa isa't isa. Ito ay isang tunay na simponya ng mga electrical impulses at chemical signals. Isipin ang utak bilang isang napakalaki at masalimuot na library na ang mga istante ay puno ng hindi mabilang na tomo ng impormasyon. Ang bawat pandama, alaala at pag-iisip ay nag-iiwan ng marka na humuhubog sa ating pang-unawa, emosyon at pag-uugali. Ang utak ay isang dynamic na organ, patuloy na umuunlad, umaangkop at nagbabago. Ang kahanga-hangang kakayahang ito, na kilala bilang neuroplasticity, ay nagbibigay daan sa atin upang matuto ng mga bagong kasanayan at bumuo ng mga bagong alaala. Ito ay patunay ng hindi kapani-paniwalang kakayahan ng utak na lumago at magbago. Patunay ng walang hanggang lakas ng espiritu ng tao. Pero ang nervous system ay hindi lang sa utak. Kumakalat ito sa buong katawan sa pamamagitan ng network ng mga nerves. Mahabang manipis na hibla na parang mga electrical wires na nagpapadala ng mga mensahe papunta at pabalik sa central nervous system ng napakabilis at napakatumpak. Ang mga nerves na ito ay nahati sa dalawang pangunahing bahagi, ang central nervous system na binubuo ng utak at spinal cord at ang peripheral nervous system na sumasaklaw sa lahat ng nerves na nagmumula sa central nervous system papunta sa iba pang bahagi ng katawan. Magkasama, bumubuo sila ng isang uri ng information superhighway, na nagpapahintulot sa utak na makatanggap ng impormasyon mula sa labas, iproseso ito at magpadala ng mga utos sa mga kalamnan at organo ng katawan. Isipin ang peripheral nervous system bilang sensory network ng katawan na palaging nangongolekta ng impormasyon tungkol sa mundo sa paligid natin at sa ating kalagayan sa loob. Ang mga espesyal na sensory receptors na matatagpuan sa ating balat, kalamnan, kasukasuan at mga internal na organo ay nakakadama ng iba't ibang stimuli, mula sa liwanag at tunog hanggang sa pressure, temperatura at mga pagbabago sa chemical. Ang mga receptors na ito ay nagko-convert ng stimuli sa mga electrical signals na pagkatapos ay pinapadala sa pamamagitan ng sensory nerves papunta sa utak para ma-interpret. Ang utak naman ay gumagamit ng impormasyong ito para lumikha ng isang dynamic na larawan ng ating panloob at panlabas na mundo na nagbibigay daan sa atin na ligtas at epektibong mamuhay sa ating kapaligiran. Ang sistema ng nerbiyos sa kanyang kamanghamanghang kasalimuotan at napakabilis na komunikasyon ay patunay ng kapangyarihan ng ebolusyon. Ang sistemang ito ang nagpapahintulot sa atin na makita ang ganda ng paglubog ng araw, ang init ng yakap ng isang mahal sa buhay, ang saya ng paborito nating kanta. Ngunit ito rin ay may mahalagang papel sa ating kaligtasan. Nagpapagana ng mabilis na reflexes na nagpoprotekta sa atin mula sa kapahamakan, kinokontrol ang ating mga panloob na organo para mapanatili ang homeostasis, at nagbibigay daan sa atin upang matuto mula sa karanasan at umakma sa pabago-bagong mundo. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang musculoskeletal system, ang balangkas na sumusuporta sa ating katawan, na nagpapahintulot sa atin na gumalaw, tumuklas at makipag-ugnayan sa mundo. Maghanda upang matutunan ang kahanga-hangang lakas, kakayahang umangkop, at tibay ng ating mga buto, kalamnan, litid at ligaments na nagbigay daan sa atin na sumayaw, tumakbo, tumalon at ipahayag ang ating sarili sa pamamagitan ng paggalaw. Ipikit ang iyong mga mata at isipin ang isang skyscraper. Ano ang nagpapahintulot dito na tumayo ng tuwid, na makatagal sa mga bagyo at sa pagsubok ng panahon? Ito ay ang panloob na istruktura nito, ang mga bakal na poste at pundasyon ng semento na siyang nagbibigay ng matibay na suporta. Ang ating mga katawan ay may katulad na istruktura ng mga buto, kalamnan, litid at mga ligament. Ito ang musculoskeletal system na pinagsasama ang lakas at kakayahang umangkop. Sa pundasyon nito ay ang kalansay, ang ating panloob na balangkas na binubuo ng 206 na buto. Ang mga butong ito ay patuloy na nagbabago na tinitiyak ang kanilang lakas at katatagan. Ang pabago-bagong prosesong ito ang nagpapanatili sa ating kalansay na malakas sa buong buhay natin.
Ang mga kalamnan ang nagbibigay ng galaw na ating ikinasisya. Isipin ang kagandahan ng mga ballet dancer. Ang mga kalamnan ay humihigpit, lumilikha ng puwersa na nagpagalaw sa atin. Isipin ang mga kalamnan bilang mga lubid na humihila sa mga buto na gumaganap bilang mga lever. Ang mga litid ang naghahatid ng puwersa na nalilikha ng mga kalamnan papunta sa mga buto. Isipin ang mga litid bilang mga kable na sumusuporta sa isang suspension bridge. Ang mga ligament ang nagdudugtong sa mga buto na nagbigay ng katatagan sa ating mga kasukasuan. Isipin ninyo ang isang symphony orchestra, kung saan bawat instrumento ay may kanya-kanyang tugtog na magkakasama at sabay-sabay. Ang ating musculoskeletal system ay gumagana ng halos pareho. Ito ay isang maayos na pagtutulungan ng mga buto, kalamnan, litid at ligament. Pag-isipan natin ang isang simpleng gawain tulad ng paglalakad. Ito ay isang masalimuot na sistema ng mga puwersang nagtutulungan. Ang mga kalamnan ay humihigpit, ang mga litid ay naghahatid ng lakas, at ang mga ligament ay gumagabay sa paggalaw ng mga kasukasuan. Ito ay isang tunay na patunay ng kahusayan ng ating musculoskeletal system. Naglakbay tayo sa katawan ng tao, sinuri ang masalimuot na gawain ng bawat sistema, ngunit ang tunay na himala ay ang kanilang perpektong pagtutulungan. Ang sistema ng sirkulasyon ay umaasa sa oxygen na nagmumula sa sistema ng paghinga, pinupuno ng baga ang mga pulang selula ng dugo ng oxygen. Ang sistema ng pagtunaw ay naghihiwa-hiwalay ng pagkain, nagbibigay ng enerhiya sa puso at baga. Kapag kumagat ka ng mansanas, nagsisimula ka ng sunod-sunod na pangyayari sa loob ng iyong katawan. Ang asukal mula sa mansanas ay nagbibigay ng enerhiya sa iyong mga kalamnan na nagpapahintulot sa iyong magbuklat ng pahina ng librong ito. Ang ugnayang ito ay nagpapakita ng kamangha-manghang pagkakasundo sa loob natin. Ang ating mga buto ay nagsisilbing balangkas para sa pagkakabit ng mga kalamnan. Ang mga litid ay nagsisilbing tulay na nag-uugnay, na nagpapahintulot sa atin na tumayo, lumakad at abutin ang mga bituin. Ang sistema ng nerbiyos ay nagpapadala ng mga utos mula sa utak, kinokontrol ang bawat galaw. Ang sistema ng paghinga ay nagbibigay ng oxygen at ang sistema ng pagtunaw ay sumisipsip ng mga sustansya. Lahat sila ay magkaugnay, isang patunay ng lakas ng pagtutulungan. Siguro, ang pinakarakamangha sa katawan ng tao ay ang katatagan nito. Parang makinang maayos ang pagkakagawa, mayroon itong kamangha-manghang kakayahang pagalingin ang sarili.
Ang isang maliit na sugat sa daliri ay nagsisimula ng sunod-sunod na pangyayari. Ang mga platelet ay agad na kikilos, pupunta agad sila doon para pamuoy ng dugo upang mapigilan ang pagdurugo, at ang mga white blood cell ay lalaban sa mga bakteryang pumapasok, pinipigilan ang impeksyon. Kahit ang mga nabaling buto, kapag naalagaan ng maayos, ay kusang gagaling at mas titibay pa nga sa parte kung saan ito nabali. Ang kakayahang gumaling, umangkop, at makabangon mula sa mga pagsubok ay nagpapakita ng panloob na lakas na taglay natin. Madalas nating ipagwalang bahala ang ating mga katawan, sinusubukan ang mga limitasyon nito, ngunit patuloy itong gumagana ng may kahanga-hangang tibay. Ang bawat paghinga natin, bawat pagtibok ng ating puso ay patunay ng walang katapusang lakas na ito. Paalala na kaya nating tiisin ang higit pa sa inaakala natin. At tulad ng isang makina na nakikinabang sa regular na pagpapanatili, ang ating mga katawan ay lumalakas dahil sa pag-aalaga at atensyon. Ang balanseng pagkain ay nagbibigay sa atin ng mga sustansya para sa paglaki at paggaling. Ang regular na ehersisyo ay nagpapalakas ng ating mga kalamnan at buto. At ang mahimbing na pagtulog ay nagpapahintulot sa ating mga katawan na magpahinga at gumaling. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung paano gumagana ang ating katawan, makakagawa tayo ng matalinong mga desisyon na makatulong dito upang gumana ng maayos, tinitiyak na maglilingkod ito sa atin ng maayos sa mahabang panahon. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa katawan ng tao, tayo ay namamangha sa kanyang masalimuot na disenyo at kamanghamanghang kakayahan. Ito ay isang universo sa loob mismo ng ating sarili, isang patunay sa kapangyarihan ng natural selection. Sa loob ng bawat isa sa atin ay isang simponya ng mga sistema na walang sawang nagtutulungan upang mapanatili ang buhay. Tulad ng isang mahusay na orkestra, bawat instrumento ay may mahalagang papel na ginagampanan. Ang katawan ng tao ay isang himala, isang tunay na obra maestra ng kalikasan. Parang mga pinta ni Aivazovsky, mayroon itong nakatagong lalim at kagandahan. Ito ay isang paalala na tayo ay bahagi ng isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Tulad ng sinabi ni Dostoevsky, ang kagandahan ang magliligtas sa mundo. At ang kagandahang ito ay nasa ating paligid at nasa loob natin. Isang paanyaya upang tuklasin at pahalagahan ang himala ng ating pag-iral. Alalahanin ang mga salita ni Lomonosov, ang paghahangad ng kaalaman ang siyang tunay na landas. Tandaan, mayroong isang kamanghamanghang universo sa loob mo. Salamat sa panood. Mag-subscribe sa aming channel. Kapayapaan at